Maglaglag ka na rin ng mga ng mga senador para hindi kayo makontempt. Sino kaya yung kasama namin dissatisfied? Baka, baka si House Speaker Romualdez lang ang dissatisfied doon sa paraan ng aming pag-iimbestiga. Sabi ko nga sa inyo, committee investigation is not police investigation. Wala ba silang kulay politika? Sila ba ay magpapahayag na kahit kailan hindi sila tatakbo sa opisina ng politika? Para, para sa ganun ay yung gagawin nila ay talagang uh, independent of any, of anything.
Sen, so uh, what do you make of uh, the allegation of Brice Hernandez na may mga sen- senador na tumanggap din po ng kickback from the uh, flood control projects?
Ang pagkakaiba kasi, ako ayoko ring, ayokong i-judge din yun. Ano? Ang sasabihin ko lang sa inyo, nung, nung lumabas yung mag-asawang Discaya, it was in response dun sa aking ipinload nung second hearing na kayo po, tulungan nyo kami. Baka gusto nyo magsabi na ng totoo, ang maipapangako namin sa inyo, merong tayong batas na maaaring mag-cover sa inyo. Uh, you take advantage of this. Isipin po ninyo, kako, sapagkat maaaring maharap kayo sa plunder kung sakasakaling dumating ang panahon, ito po ay mapag, uh, ma, may, mailatag lahat sa korte. Oh, baka po kako maging maganda para sa inyo. Walang walang mahi, walang walang madali. Pare-parehong mahirap to, ngunit makakapamili kayo, maaaring makaiwas kayo sa criminal prosecution, maaaring ang gawin na lang ng gobyerno ay civil liability na lang. So, in response to that, ano, uh, uh, parang in-explore naming possibility, may lumabas nga. Ito nga yung uh, Discaya. Uh, ang totoo nun, mayroon pa nga gustong uh, magsalita pa, pero ang sabi ko nga sa kanila, mag-unahan kayo. Kasi kung halimbawa ma-establish na namin na ito'y sapat na, hindi na namin kailangan yung iba, di ba? Kasi isa sa mga requirements ay yung masasubstantiate yung, yung mga in, in material points, lahat ng mga premises. Kung na-establish na halimbawa sa pamagitan nito, eh kalabisan na yung iba pa. Kaya namin pinload yun. Ngayon, yung paglabas ni uh, Discaya, wala pang, wala siyang, hindi siya under custody eh. Di ba? So inaakala namin, voluntary talaga. Tsaka sumulat siya sa akin, talagang voluntaryo. Inamin niyang voluntaryo sa sarili nila na gumawa ng pagsasalaysay. Samantalang si Brice Hernandez, under sa custody na siya ng, ano eh, ng Senate eh. Sa palagay mo, voluntary pa yon? Ako sa akin lang, gusto kong ibalik sa inyo, voluntaryo pa ba yung kaya ka nandun ka na eh, gigisain ka na naman ng House of Representatives eh. At meron nga mga nag-text sa akin na uh, mga ibang tao na tumutulong sa ibang mga partido, aba, meron daw mga congressman doon na nagsabi o nagsasuggest, maglaglag ka na rin ng mga, ng mga senador para hindi kayo makontempt. So, malalagay sila sa pressure eh. So, kung tatanungin mo ako, uh, palagay niyo ba kapani-paniwala? Hindi ko alam. Pero kayo ang makakapagsabi, alin ang mas magandang uh, sworn statement? Yung hindi ka pa under custody o yung under custody ka na? Doon, doon masasalamin mo ngayon kung alin ang mas voluntaryo, alin ang mas totoo.
Sir, di, hindi ba, uh, Senator, mahalaga din yung ma-determine yung credibility ng isang nag-a-apply na witness? For example, itong Discaya, si Sarah Discaya, pati yung asawa niya, they have been denying before that they own more than one company. Sabi niya yung, yung Alpha and Omega lang yung kumpanya nila. Pero later on sa Blue Ribbon, inamin po nila na siyam yung pagmamayari nilang kumpanya.
Alam mo, yun nga ang korte nang magdidetermine nun later on. Kami, nahangga lamang kami doon sa paggawa ng batas sapagkat ang aming uh, direction is always in aid of legislation. Gusto kong malaman ninyo, there is a distinction between police investigation <laughs> at saka yung investigation in aid of legislation. Uh, ayokong magbigay ng insinuation dyan, but uh, hindi ako ano eh, hindi ako marunong sa police investigation dahil hindi ako police. Eh.
Hi, sir. Daniel po from P T V four. Sir, ano po yung ah, any thoughts lang siguro or nilook forward nyo doon sa tinayo po na ah, Independent Commission for Infrastructure?
Ateneo, ano yun?
Independent Commission po. <laughs>
Uh, yung I C I, uh, wala naman akong uh, baka sakaling makatulong naman yon, bakit hindi? Ang gusto ko lang sanang makita ninyo, lalo na kayong mga members ng media, kailangan, kailangan mag-fit sila doon sa tinatawag na independent commission. Uh, sino yung sino yung uh, magiging uh, opisyal na hihirangin na magko-compose ng independent commission? How independent can they be? Yung probity na hinahanap, wala ba silang kulay politika? Uh, sila ba ay magpapahayag na kahit kailan hindi sila tatakbo sa opisina ng pampolitika para para sa ganon ay yung gagawin nila ay talagang uh, independent of any of anything para paniwalaan. Kasi yun ang importante, kailangan paniwalaan. Pagkatapos, are, are they competent na makita ito? Gaano katagal? Kasi ang pinag-uusapan natin, kailangan matigil na kagad ito eh. Kung ang pag-uusapan natin ay yung Ilang taon pa atras. Baka, baka mamaya eh, makonsume na tayo lahat. Hindi ba dapat merong immediate na gagawin dito? Kaya nga yung sa amin, in aid of legislation, kailangan mailatag kaagad. Yung mga batas na kailangan, ma-address natin kaagad. Lamang, ang problema kapag ka-legislation, medyo matagal nga rin. Pero pagsikapan po natin, nabilisan, ma- ma-fast track natin, given the extent and magnitude of the problem ahead of us.
Hi, Sen. Uh, in relation to his question po, uh, sabi ni Senate Minority Leader Alan uh, Cayetano po, magkakaroon daw po ng meeting ang Minority Bloc regarding po dyan sa pag-support po sa Independent Commission. At sabi po ni Senator Alan, susuportahan lang daw po yun kung, ah, wait lang, yung mga itinalagang miyembro ay malaya sa impluwensya ng politika at malalaking negosyo. Kayo po, Sen, would you support the uh, creation po ng uh, Independent Commission for Infrastructure po?
I will support the creation of that commission. Ang, ang sabi ko nga, yung kailangan siyang maging independent talaga. Kagaya ng ipinahayag ni Minority Leader Alan Cayetano, tama lang talaga na makita talagang independent sila para maging malinaw, katanggap-tanggap yung resulta ng kanilang investigation. Otherwise, malalagay na naman tayo dun sa kalagayan na ipagkikibit balikat lang sapagkat napolitika na naman tayo.
Nag-meeting na po ba ang Minority Bloc o magmi-meeting pa lang po para pag-usapan po yan?
Nakita ko sa thread, magmi-meeting pa lang kami. Pupunta ako mamaya. Ah, uh, parang lunch yata eh. Pero quick lunch lang sa kasi kailangan namin makabalik dahil uh, may session, hindi ba?
Sir Mav Gonzales po, G M A. Sir, may we get your comment lang po, ibabalik na daw po sa Senate si Brice.
Ano ka mo?
Ibabalik na po sa Senado si Brice.
O, hindi maganda. Talaga naman dito siya dapat eh.
Sir, what do you think prompted this? What do you think prompted this po?
Hindi ko alam. Baka naisip nila na talagang dapat sa Senado talaga.
Sir, good morning po. Uh, Asher Cadapan Junior from U N T V. Sir, tanong lang, uh, ano po yung recommendation na, na dapat na maging direction po ng Blue Ribbon Committee investigating the anomalous flood control project? Uh, nakausap niyo na po ba si Senator Ping about it?
Ano yung huling tanong mo?
Uh, nakausap niyo na po si uh, Senator Lacson about it? Direction po lang.
Kailangan ba kaming mag-usap? Kasi sila nga yung nagsasabi na mali daw ang direction ko. So, so, baka sila yung tama yung direction. Tingnan na lang natin, di ba? Hindi ko kasi alam kung bakit sinabi ni S P Sotto na uh, tingin namin mali yung direction. Marami raw dissatisfied sa mga kasama namin. Sino kaya yung kasama namin dissatisfied? Baka, baka si House Speaker Romualdez lang ang dissatisfied doon sa paraan ng aming pag-imbestiga. Sabi ko nga sa inyo, committee investigation is not police investigation. Uh, hindi yung nag-iimbestiga na pagkatapos meron pang separate investigation. Sa aking palagay ay uh, hindi sana nangyari yon. Uh, merong, merong lugar dito, meron sa may, meron sa Arayat, meron sa Naujan, Mindoro, meron sa ganito.
Basta di sigurado.
Bakit pa isa-isang ganon? Ano ba yon? Ay, may, meron ng Blue Ribbon Committee. Bakit, ba't kinakailangan magsagawa pa ng individual investigation ng bawat isa sa amin? Eh meron naman kaming Blue Ribbon. What does that suggest to you? Kasi sa House of Representatives na kung saan nagtagal ako, pagka yung isang, uh, isang subject matter tinitake up na sa committee, wala nang, wala nang nag, uh, nagpe-privilege speech. At least sa House of Representatives. Sa Senate siguro, baka wala namang rules na gano'n. Pero sa tingin ko, kahit na walang rules dito, pagka tinitake up na sa Blue Ribbon Committee, I think the common decency requires na wala na dapat yon. Kasi parang nagpapaligsahan eh. Hindi maganda.
Sen, last lang na po sa akin. Uh, bukod po sa pagkompronta, sabi niyo kay S O J Remulla, meron po ba ba kayong ibang mga plano pang gawin to pursue providing uh, protection sa mga Discaya, or are you still going to pursue it?
Yun lang ang alam ko kasi yun ang nasa batas lang eh. Kasi baka kung meron pa akong gagawin, sasabihin nila, eh, kinakatigan siya o inaapoyohan. Ay, ayokong, ay, ayokong isipin ninyo na meron akong uh, kinakampihan dito. As chairman, ano, kailangan maging, maging neutral ka eh. Alam mo yung problema ko nung naghi-hearing ako sa Blue Ribbon? Ang problema ko, yung mga kasama ko nga eh. <laughs> Kung paano ko mamamanage yung time. Lahat gustong magsalita. Uh, wal- walang focus, eh, di ba? Halimbawa, ang tinutukoy ng isa dito, pagkatapos magsasalita yung isa, doon ang tanong niya. So, uh, yun pala yung uh, nakita ko, yun pala yung pinakamahirap na challenge para sa akin. Eh. Hindi yung, hindi yung pagtatanong mismo o kung hindi, kung paano mo i-manage ang mga kasama mo. Kasi iba't iba yung pinanggagalingan nila. Kaya kung, kung iisipin mo kung kailangan maging focus kayo dahil kukunti yung panahon, medyo hirap ka uh, pagka yun ang, uh, yun ang issue.
Sir, Mary Mon Reyes from One News One P H po. Through, uh, over the weekend po, Sen, meron pong umuugong na may kudeta daw po laban kay uh, S P Sotto. May nagsasabi rin po galing daw po sa Duterte Bloc yung uh, move na to. Your comments po.
<laughs> Hindi ko naman alam yan. Hindi naman ako chismoso. <laughs>
Pero Sen, wala pong, wala po bang kuda na nabubuo po ba ngayon o may info po ba kayo?
Ako wala. Baka ikaw meron. Sabihin mo nga sa akin.
Sige, Sen. Chika na lang po tayo. Thank you, Sen.
Sir, sabi niyo mahirap yung ano, pag-manage nung kayo ay Blue Ribbon Committee Chair.
Nakita mo naman eh, di ba?
Yes, sir.
May, meron kang uh, pinupunto dito. Tapos biglang sasabihin siya, ang pinakamahirap dito, eh, biglang may mag-i-intervene. Eh. Uh, uh, Mister Chair, may I intervene? Of course, uh, yung papayagan ako. Yun ang marami. Kaya kung minsan may nagseselos, eh, ikaw kanya, hindi ka naman fair eh. Eh, salita na salita. Eh, paano mong gagawin ng intervene ng intervene ito? <laughs> Papayagan mo pagkatapos, eh, tapos siya naman, nandun pa siya rito. Eh, naku, hirap na hirap ka talaga doon. Oh.
So, sir, nakahinga ba kayo ng maluwag na hindi na kayo yung chair o would you have wanted to stay as the chairman of Blue Ribbon po?
Yung una mong tanong, nakaluwag-luwag, talagang lumuwag. Nung pag, uh, nung, nung ako'y pinalitan na, yung paghiga ko sa kama, nakatulog agad ako eh.
So, so ayaw nyo na rin, sir. O would you have wanted to stay, sir, as the chair?
Eh, siyempre, kung ako yun, eh, mandato eh. Ayun, yun ang tungkulin natin. Hindi naman tayo umaatras sa tungkulin. Diba? Okay, salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na pagkakataon.